Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale, ang episode na ito, ano po, pupunta po tayo sa uh, kubo number three. Oho, yan, at may sasadyain po akong gamit doon. Ah, kasalukuyan po ngayon na may bagyo. Oho, ay kumbaga, pasalamat po tayo at yung dasal natin ngayong araw na wag nang pumunta sa kalupaan yung bagyo po ba dito, lalo-lalo na po dito sa lugar po natin. Oho. At sana po naman wag na rin sa ibang lugar. Oh, malusaw na. Oh, yan. Kumbaga ganito po ang sitwasyon ngayon, oh. Yan, kahit po tayo nasa gubat, tahimik, oh. Yan, umaga po ngayon, November seventeen. Oo, napakakalmado po ng panahon. Ayan. Talagang ika nga ay humiling tayo, tayo didinggin ng Panginoon, oh. Yan. Bali ngayon po, kung nag-a-update kayo sa weather update, naglalandfall na po ang bagyo ay sa Quezon. Ano po, Quezon? Ah, uh, yun po, sa isang banda po, kung napanood nyo po yung videos ko, nasabi ko sa inyo na one hundred kilometers po yung pagitan ng Quezon to Quezon po ba, yung dulo to dulo. Ay tumama po ngayon ay sa kabilang dulo ng Quezon yung ano. Kaya po hindi natin gaano naramdaman, oh, para kumbaga sa ano natin, ah, uh, medyo may ulan din po naman kaunti, kunting-kunti lang para silang siyang nagdilig sa halaman ba. Oh, yan, oh. Ganyan lang po yung ulan na nangyari sa atin, oh. Tapos may kunting hangin lang po. Yun lang po ang ano, kumbaga parang normal na umulan lang. Ah, talaga po ako'y kinakabahan na rin ay. Oh. Salamat po naman at hindi umano sa atin. Ah, ah. Talaga yun nga lang po, kumbaga tayo walang sawang pagdarasal at habang tayo tumatawag ay may nakikinig po sa atin. Oh. Yan. Mm. Para nadiligan lang po yung ating halaman.
Yung dulo po ng Quezon, napakalayo po nun. Yung sinasabing Polillo Island, Quezon pa po yun. Basta po, ano yun, one hundred kilometers pa po dito sa pwesto namin. Kaya ho, kung dun medyo dumaan, nadaanan sila, hindi ho gaanong hagip kami. Kumbaga tayo dito sa Tayabas o Lucena, ganun po kalayo yung agwat. Oh. Yan, kakukwento natin, malapit na tayo. Yan, ganyan lang ho ang ano ng hangin, no. Salamat po sa patuloy pa rin po nagdarasal, ano po. Talaga. At tayo po naman ay gayon din. Dasalaan ng dasal talaga. Bala yan po, tayo po malapit na din sa kubo. Yan. Ano ito, may hindi na bagyo, ano?
Hindi nga. Mahangin la.
Mahangin. Akin po kukuhain na rin pati, kaya tayo tatanim ng kamote.
Hmm.
Mahigit na rin yan. Magkano kamote ngayon?
Tatabas siya.
Ay, kung duma... Ikaw ba lakad pa pa rito?
Oo, galing iba.
Pagkalayo din, ano?
Hmm, malapit lang.
Ay, dito ko na lagi daw.
Oo.
Ay, siya nga. Ikaw si Arako, ano?
Oo.
<laughs> Ba't parang lumiit, parang yumantas ka ngayon. Okay.
Hihila.
Wala ka na kabayo ngayon, ito eh. Para namang wala ng bagyo, ano?
Wala naman.
Wala na, naay po, nandun na tayo. Atin po rin sinundo at tayo po magtatanim ng kamote. Magtatanim kami kamote ay.
Yan.
Araw-araw ka ba? Ilang araw ka na dito?
Tatlo ngayon.
Kung dito ka na natulog. Ayaw mo.
Paano muna?
Oo. Oh. Tao tayo ako una na ha.
Ang dali.
Yan na ay po. Wala po namang ano ng bagyo. Yan, tayo po babalik na uli sa area number one. Oh. Normal pa rin po magiging trabaho natin. Oh.
Manggulay na rin kaya ako ng pako. Mahigit marami pa oh. Manggugulay na rin po tayo ah. Dami ah. Mm. Mm, dami pako. Ah, dami pako oh. Ah, pagkakulot na kulot po oh. Dami po oh. Pagka ganito pong umambon, lalabasan yung maraming pako. Yan, tuloy-tuloy na po tayo. Kahit sa panabihan lang daan. Mm. Dagdagan pa natin ang konti. Yeah, makakagulay na naman po ulit tayo. Libreng libre na rin.
Talaga ho nakakakaba at gawa ho ng bago pa lang po ulit tayo nag-uumpisa ay. Meron na naman. Ah, ah, talaga. Yan, biro yan. Yan, ingat-ingat po ang lahat. Ngayon po ay pabor dun sa iba nating halaman at nagkaroon ng ambon po ba. Tulad ho ng sibuyas, yeah, tama-tama. Pagod ah. Ramdam natin na po aga eh. Titingin pa po tayo din sa tabindaan. Ah, dami pa dito oh. Talaga hong pamaybay daan lang ang gulay. Oh. Mm. Ayun po, ingat po ang lahat. Ano ho, may gulay na ho tayo. Bye.